Hello mga amigo. Ito kami sa ibabaw ng DRT. Ayan. Mount Brigino. Hello mga guys, oh. Mount Brigino. Ayan, ang paligid niyan. Nature. So doon kami nagpark sa gilid na yon. Wala naman kasing gaan dumadaan. Ayan. Aakyat tayo rito. Reception area. So, mga amiga, dito tayo ngayon sa reception. Kay April, ano to, no? April Brigino.
April 5.
<laughs> Ayan, oh, susulat. Oh. Sulat mo na yung pangalan namin lahat, Lily.
Okay lang po ba? Mali spelling? Okay lang po.
Okay lang yan. Oh, meron pang ruweda, view deck. Sa view deck, ayan, oh. Sige, no. Meron sila mga unggoy rito. Ayun yung isang unggoy. Na-train na, marunong na mag-picture, mag-selfie yung isang unggoy. Ayun, oh. Ay, ay, ay. Muy, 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 muy. Hindi, muy, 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 muy. Oh, ayan, oh. Ito yung lahi nila. Ayan, oh. Oh, ayan, oh. Harap ka nga, brother. Ayan. Ito yung Brigino. Ayan, paakyat. Sabi mo, ang layo ng inikot natin. Eh, kung dito tayo umakyat, oh.
Ano? Napakahirap pa.
Oo nga.
Ang galing kuryente niya, kuya, libre.
Ah, solar. Ito yung mga ginagawang cottage dito sa resort ni April. Boy Brigino. Akyat kami doon sa taas. Oh, may game park pala dito, oh. Rueda. Kaya pa! Kaya pa! Kaya pa!
Goodness.
Baka alam niyo ba kung bakit ganyan kapagod yan? O, ayun yung ina. Doon ang galing yan, sa babang yun.
Order tayo ng ano, mango graham sa baba.
Pa-deliver mo dito yung mango graham. Ang sweet ng dalawa, oh.
Ano kinakain mo, Glenn?
Mulberry.
Ah.
Mama.
Irene, konti na lang. 10 hakbang na lang.
Mango Graham. Pero yung Mango Graham, doon pa sa baba manggagaling. Doon.
Tayo.
So mga amigo, oh, napakataas dito. Napakalamig.
Oh, nahawa ko, Irene. Pwede po magpa-deliver ng mango graham.